Yo, welcome to the grind, Kuya Nols style. Hand online sa gabi, walang preno, walang chill. Gear up, lock in, kasi pag pumasok si Nols, automatic kill!
Yo, what's up mga MAW? Ngayon, bibigyan ko kayo ng mabilis pero malupit na rundown sa apat na character classes dito sa Legend of Ymir. Kung naguguluhan ka kung alin ang bagay sa'yo. Unahin natin yung Berserker. Ito yung mamaw ng melee combat. Malakas, walang inurungan. May hawak na axe at kaya niyang mag-burst damage sa gitna ng kalaban. Kung mahilig ka sa basagan ng muka, dito ka na. Ngayon, tingnan natin kung anong skill meron ang isang Berserker. Medyo laki natin siguro to. Okay, hindi siya kita pagka malaki siya. Hindi, kita naman. Okay. Uy! Uy! Ano lang, baba yata ng ano na ito ah. HD natin. Ulitin natin. Uy, grabe. Ah, may hawak din pala siyang shield. So, hindi lang to burst damage, siya na rin yung magsisilbing tank talaga. Ayan oh. Boom. Chain hook. Boom. Angas naman nun. Hinahatak na yung kalaban. Ayun, Wolf Fang. Ay, Wolven Fang. Sorry. Counter attack. Ayun, maangas yung counter attack ah. So, siya talaga yung tangke. Sa lahat. Grabe yung combo. Boom. Ganda rin ang animation nito mga mau. Grabe. Brave Roar. Attacks nearby targets and enhance itself. Boom! Ano yun? Putik na yun, may lumabas ang kidlat. Boom! Ni-slam niya yung lupa, no? Yun. Bilis lang nun, ang ganda. Nakita nyo na ang ano ang Berserker, mga mau. Next, ang Skald. Ito yung tagalaga ng tropa. May healing at buffs para hindi madaling mamatay ang team. Hindi siya sobrang damage dealer. Pero siya yung dahilan kung bakit buhay ka pa sa gitna ng war. Kung gusto mo maging support, ito yung role mo. Tignan natin kung anong skill lang meron ang Skald. Laki natin mga mau. Okay, no?
Ganda ng animation talaga dito. Ayun, no. So, mostly malakas siya siguro sa undead, no? Recover his nearby party member's health. Ayun, no. Hinihil niya. Hinil niya yung, ano, yung Berserker. Poem of Shield. Ayos, ah. Song of Valhalla recovers its nearby party members' health and also resurrect dead party members. Angas nga nun. So, irereso ko niya ng full HP yun pagka ganun. Siguro malaman, maganda yung malaman sa game. Poem of Wind summons the wind to pull in and attack targets. Ano yun, hihilahin niya. Ayun, no. Boom. Ah! Okay. Poem of the Wolf. Angas din nga. So, hindi naman siya purong support lang. Kahit pa paano makapag-farm ka pa rin dito gamit to. Kung kakailanganin mo mag ano ba? May paglaban ba? O kaya pataasin yung level niya. Hindi lang siya full support. Galing. Galing, galing. Okay mga mau. Doon naman tayo sa susunod. Ito na yung pangatlong class mga mau. Ito yung Volva. Ito yung mage ng Ymir. Range, elemental, at runic magic. Malakas ang burst spells. May crowd control at debuffs. Perfect kung gusto mo umatake mula sa malayo at magpawala ng magic habang abala ang kalaban sa frontline. Ibig sabihin mga mau, pagdating sa war yun, ganun yung gamit niya. Pero pagdating sa farming, syempre napakabisa nito. Siguro ito sa tingin ko, kung ito yung apat na character lang ilalabas nila, kung mag-ano ka talaga, gusto mo mag-grind na matindi, ito yung maganda pang grinding. So tignan natin yung mga skill niya. Bearer of the Great Wind. Volva. Ano yun? Summon niya yun? Yun. Boom. Firebomb. Creates a fiery explosion to attack targets. So, common na skill yan madalas. Firebomb. Wall of Flame. Create a wall of flame to attack target. Creates a wall of flame. Ito maangas. Kasi siyempre kung aggro sila, lalapit sila sa'yo, nakapag-cast ka ng flame wall, wall flame, wall of flame, eh maganda yun. Chain lightning. So, nagbi-blink din siya, lightning break. Meron din siyang blink skill, no? Nakita niyo naman. Ulitin nga natin. Putik na yan. Pwede naman pala mag-rewind eh. Hindi ko nakita. Ito. Chain lightning.
Parang nakita ko na nag-blink siya. Oh, yun oh, nag-blink siya oh. Lightning break. No? Meron din siyang blink. Maganda nga to. Kasi kung makukuha mo yung aggro ng kalaban, one of monsters, yun oh. Ayos naman. So talagang elemental na class to. Bat of the Land. Oh, ito naman yung lupa. So lahat ng element meron siyang skill. Ang tanong, pwede ko bang pumili ng skill? Meron ba siyang skill tree o dapat lahat i-learn mo? So malalaman natin yan in game. O kaya kung isa-search pa natin siguro na maigi kung anong mayroon sa Volva. Pero hindi ko pa rin sure kasi ano character ito eh na gagawin. Ayun. Nakita nyo naman gaano katindi yung burst damage ng Volva mga mau. Napakalupit nun. At syempre, ang Warlord mga mau. Ito ang Master Tactician. Gamit ang spear, kaya niya mag-control ng battlefield. Sabayan ng mobility at crowd control skills. Siya yung leader sa gitna ng gera kung trip mong mag-dominate sa territory wars. Ito ang the best pick. Ngayon tignan natin mga mau kung anong klaseng skill yung meron siya. Siyempre nabanggit ko na rin doon kung ano yung iba eh. Pero mas maganda panoorin natin, di ba? Bilis lang yun eh. Ito talaga ng animation ni Ymir mga mau. Ito yung pinaka... Siguro ito isa sa mga dahilan ba't ako maglalaro. Yung animation talaga. Boom. Ano yun? Parang binackstab. Jumping smash. Punch to repeatedly attack targets in front. Yun na. Boom, boom, boom. Raging wave. Rapidly fast to attack targets in front. So more on ano talaga siya, no? Damage, no? Pero halos lahat sila napansin nyo, mga AoE yung kadalasan. Ito, di ko alam kung tatama sa marami to eh. Ito naman. La. Yun! Ah, okay. Marami rin tatamaan, no? AoE lang lahat siya. So, almost lahat ng skill nila, mga AoE, mga mau. Ang masama nun. Ito, power defense niya. Depensa lang. Pero may damage pa rin, no? Grabe yung combo nito. Boom. Ayun, oh. Pang marami yan. Boom. Parang ang sarap i-PvP nun, ah. Pag nakapitan kaya tayo itong Warlord, baka mau, turog ka na, no? Parang ang hirap gumalaw sa kanya. Solid yung Warlord din. Kung mahilig kayo sa PvP, mga mau, ito yung siguro marirecommend ko pagdating sa inyo sa Warlord.
Warlord na. Kung gusto mo na maging tangke ka talaga, Berserker ka na. Panay aggressive din to eh. Ang ganda rin ng mga setup niya eh. Kasi kaya niya mag-hook, no? Kung may kasama ka, pagka-hook mo, syempre, kakainin yung lahat ng damage. Tapos eto, kung pure damage talaga na magic gusto mo. Dahil wala pang archer, sana magkaroon ng archer ang mga MAW. Itong Volva, ito, maganda rin na burst damage to. Sobrang grabe skill, sobrang dami. May blink pa siya, so hindi mo siya agad maabot. So ayun mga MAW, ayan ang apat na classes dito sa Legend of Ymir. Berserker para sa basagan, Skald para sa sustain, Volva para sa range magic, at Warlord para sa strategy. Anong pipiliin mo kung maglalaro ka? Comment down below at syempre, don't forget to like and follow para updated sa mga Ymir content natin.